Ito na, sisimulan ko na ang pag-grass cutter. Ayan na po, tinitira ko na po ang mga damong makukulit. Ayan po. Ay, ang hirap talagang mag-grass cutter. Pero susulitin natin yan. Ayan po, habang humaharap ako sa camera, talagang inaano ko talaga yan. Kinakadkad ko ng husto. Pero magtitira kayo ng ilang pulgada para hindi kayo tamaan ng bato. Ayan po, malalaki po yan, yung mga damo na yan. At may mga tubig pa. Ayan, tinitira ko yan. Ngayon, kailangan iwasan mo ang talim. Kailangan huwag siyang tatama sa bato para hindi siya bumaluktot. Ayan, so dahil sa ulan yan, kaya naglalakihan ng mga damo. Kaya mahirap din grass cutterin pagka matitigas. Pero saglitan na lang yan dahil maliit lang naman yung lugar na gagrass cutterin ko. Dito lang sa bakuran ng aming mga magulang, sa papa ng aking asawa. Ayan po, sinusulit ko na ang pag-grass cutter. Dati pong kulungan ng mga manok yan. Kaya nagtubuan na po yan dahil mataba ang lupa, kaya naglalakihan yung mga damo. Iba na rin yung iba-ibang damo na rin ang napuputol ko dyan. Kaya sanay na sanay ako sa paggagrass cutter dahil dati kong naggagrass cutter ng kalamansian. Kaya saglitan na lang sa akin yung likod bahay ng aming ama. Ayan po. Mayayari na rin ako dyan. Kaya pagtapos ko na yan, tatabi ko na yung mga grass cutter. Ayan po. Mayayari na ako dyan. Ayan po. Malapit na akong mayari. At ayan, tapos na. Salamat! Bye-bye! <laughs>